Kumusta mga kabayan? Time check natin, 5:30 na umaga. Ayan, medyo wala na yung ulan. Pero mamayang alas 7 ng umaga, kakaroon ng snow. Pero ano lang siya, 88%, 78%, kaya sakto lang. Alas 7 hanggang alas 10. Kaya mawala siya ng hanggang alas 10. Negative 3 yung temperature. Sorry, hindi negative 3, is positive 3. Feels like 5. Ayan. So, hindi ako nag snow pants ngayon. Snow pants lang ako pag mga negative. Pero pag positive, so sakto lang. Ayan. Yan yung bus stop. Pwede ka mag-abang dyan. Ay, yung iba, yung pag meron kang pupuntahan, yung iba, tatanong sa driver. Pero isang magandang bagay na gawin, Google Map mo. Type mo yung address. Tapos Google Map mo. Tapos ituturo niya sa'yo kung anong number ng bus yung sasakyan mo. Nagme-metro ka. So, yung Google magtuturo sa'yo kung saan ka rin ibababa. Yan. So, sige mga kabayan, bilis-bilisan natin. Kasi baka malate tayo. Ito tayo sa bus stop. Yan yung bus, malapit na yung bus. Yan. Yung bus. Tayo natin dito. Yan, malapit sa McDo. Kaya lahat ng ano may accessible. So, sakay na tayo ng bus. Bonjour.
Mga kababayan, kakababa lang natin. Ito yung bus stop. Yan yung number ng bus na pwede nyo sakyan. Ayan. So maliwanag naman siya dito yung bus stop. So may garbage bin dito sa gilid. Ito makikita niyo dito sa gilid, may mga bisikleta dito. Ayan. Pwede mag-park ang mga bike dito. Ayan. Tatali lang. Kaya pag nag-snow, eh, lubog to sa snow. Gagamitin nila to pag summer na. Depende. May mga tao naman nagbabike na pag walang snow, nagbabike sila. Pag ganito, may nagbabike din. Eh, may mga sasakyan sa kabila. Ayan, siguro mga towing cars din dito. Ayan. Ayan, tatawid tayo. Ito may hydrant din sa gilid. Yung hydrant gagamitin niya ng mga bombero. So, sa tapat niyan, bawal mag-park. So kailangan mga mag-distance ka ng agwat ka mag-park ka. Diyan. Dito tayo sa traffic light. Hindi tayo tatawid doon. Kasi doon tayo kahapon. May nagle-left turn na bawal doon. Kaya, so dito tayo tatawid para sigurado. Kaya may nagle-left turn dito. Truck. Kaya, okay, tawid muna tayo mga kabayan. Ngayon yung bike. Ay, maraming bike dito sa gilid. Ayan. Ayan, ito sa tunnel. Ayan, may mga sasakyan din, yung mga towing ata yun sa taas. So dito yung traffic light. Ayan. Sige mga kabayan, kita-kits ulit.